Wa kay notebook ngano man?
Kwarta si mama.
Ha?
Kwarta si mama.
Walay?
Kwarta si mama.
Oh, hilom na, hilom na. Hilom na, trapuhi ang mata. And dali! Atong surprise! <laughs> Ayan! Paigo. Ayan na atay upat ka sako nga bugas para sa inyong hani. Ayan. Luigi, dali, Luigi. <laughs> Naay mga pang snacks nila Luigi. Dali, dali, dali. Ayan. Naay itlog. Magpalitan na ko ka ng mga frozen. Wa di mo i-rep?
Wala na kay gamit.
Wala no? Wala no? Mm-mm. So, wala na lang ko nagpalit, no? Ayan natay mga pang snacks, natay gatas. Yan ay mga dilata para dili na mo magproblema, na ay kape. Kasi nagahilig kape, may og gatas. Ayan, gatas. Ano, oy. Unya na uniform, bag po, dali. Para kalasa tong grade one. O, Louie. Imuha ni Louie, duha yan. Abot maigo po din sapatos. Yan, Luigi. Sapatos. Oo, tanawa, tanawa, dali. Base, kuha na daw. Yan. Na ay medyas po.
Sir, grabe ka daghan.
<laughs> Ayan, yapon ang kay baby boy, ana, yan, no?
Maluwas.
Yan.
Maluwas ka sa kadaghan.
Sige ra gud oy, kay para man na sa inyo ha kay naputay ko ang dili pang merienda, bugas. Nami bugas.
Maluwas.
Pag sure di ba?
May gamay.
Nay <laughs> Di ba nagproblema man ka gyud, no?
Gamay.
Wa, um, nagproblema gyud ka ng inyong mga panginahanglan.
Tinuod din sir. Oy.
Mm, no? Inyong mga panginahanglan, unya mga gamit ni Luigi. Ayan, so na siya uniform kay nakita ko na ko yung uniform punot-punot na siya.
Wala siya.
Walay plancha, no? Unya, ang iya pong mga kuan, mga sapatos kay mo ko kumusta na imong sapatos, Louie?
Mga okay-okay sa una.
Buot na daw, unya sakit sa tiil mo to gipalitan na kog sapatos. Ambot kung dako. Dako ra Louie, pero okay ra.
Okay lang.
Oo.
Napay.
Mutaas naman eh. Unya naa tay mga polo diri sa imuha kang Louie o sa iyahang manghod. Ayan, mga notebooks. Gidungagan na to ang mga notebooks, no? So, salamat kaayo. Magpasalamat kita sa ato ang mga nitabang sa ato pa. Kani, oh, bugas. Hmm. Aso ako na gid kompleto. Oh. <laughs> Gikompleto na gid na nako Yuri. Ayan, ingon pa gyud ka nga. So, sa nagproblema ka og nangita kag kwarta. Ala ka. So, kay ato ng dunggo na ako ko ihatag sa imuha nga cash dire.
Sige na kita. Wala rin.
Yes. Ayo pagkaulo na pay mga resibo. <laughs> Yes, okay. Hatagan ta ka kay ingon man ko wa ko kadawat og kanang mga wala ko nakapalit og mga frozen, no? Kay palitan ta na kana og manok, karne, pero kay wa man mo'y kuan bay asa man ninyo i-ref. Oo, ayan. So, na ko'y ten thousand. Okay, one, two, three, four, Five, six, seven, eight, nine, ten!
Wow! Congrats!
Oo.
Sir,
Mm-hmm. So, ayun, ayaw pagkaulaw eh kay daghan may nitabang sa inyo ha para kang Louie. Basta si Louie lang gyud akong hangyo magtarong sa pag-eskwela. Louie, nakadungog ka, magtarong. Bright ba ya? Oo. Imo na kay para kung nakay kuan ka ng mga pang-snack, unsa pa magpalit gyud mo sud-an karon.
Ay, paghilak daw.
Oo, unsay gusto nimo Luigi? Lechon manok. <laughs> Uy, ulo, uy, wa kay gusto? Isda ra. <laughs> Isda ra gyud. Oo, okay ra ka ani, nalipay ka ani, ha. Basta magbinuotan, okay?
sir, lagoy.
Mag-Jollibee na dito, Louie.
Mag-Jollibee.
Okay lang, okay lang, huli Jollibee. Okay na ni.
Di ang mga bata. Ang mga bata.
Gani, so magpasalamat ta sa ato ang mga viewers, mga donors nato ano. So may may kasulti Yurin.
Um, unang-una kay sa Ginoo kay gidungog niya akong mga bisan di lisod na rin dito sa naman ako na adto.
Oh, correct. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Nagkinahanglan ako na hangyo unya kay naman jud ay time na ang atong hangyo dili man available sir no sige di ako magsalig gid ato Pero ginampo lang niya ako na pero wala ba ko mag-expect nga naay gigamit si Lord.
Yes. Mm-mm. Yes. Dapat ay gigamit.
Si sir unya ang halos pa surrender na gani.
Mm-mm. Ano man?
Lisod sir eh, lisod ay kanang
Oo. Ayaw pag-surrender kay naa kay tulo ka anak ko nga mga buyag kaayo, no? Ayaw pag-surrender, salig lang gyud sa Ginoo Yurin kay daghan may mo tabang. And of course, ingon pa sa lihok tao kay tabangan ka.
Tao. Yes.
Ano ra man na siya Yurin?
Sir, salamat eh.
Mm, so, imo na nang hakuton go!
Oh.
Dali, go Louie!
Kung sa inyo.
Ayan. <laughs> Oo. Oo.
Luigi, hakutan na kaya ako'y muhakot ana ron.
Hakutan Louie. Dala na ninyo. Go!
<laughs> Sige, go!
Oo. Dali.
Pili na!
Oo. Oo. Go, dali. Ay, cartoon dito, oh. Yan.
Sir Marlon!
Yan.
Luigi!